Hello everyone! Magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, sa video na ito, pakita ko sa inyo ang isa pang ginagawa ko na racket dito sa Japan. So, napakita ko na sa inyo dati na nangongolekta ako ng basura, then dinidispose ko. So, bukod sa trabaho ko, nangangalakal ako. So, extra income po yun. And ito pa po ang isa. So, kung mapapansin niyo po, meron po tayong chroma dito. May plaka pa po yan. So, ibig sabihin may rehistro pa po yan. So, ibebenta ko po yan as is na may rehistro. Ipapalit ko lang po yung pangalan, change of title po ba. So, isa pa po to again sa racket ko or pinagkakakitaan dito sa Japan. Pero ito, bihira nga lang to. Paminsan-minsan lang kasi hindi naman po palagi meron tayong nakikita ng sasakyan o may nakukuha ng sasakyan. So, ang ginagawa ko po dito sa Japan, nag-iikot ako or naghahanap ako kung meron mga makita kong sasakyan na walang plaka, hindi na ginagamit, or may makapagsabi sa akin na hindi na ginagamit yung sasakyan kahit merong rehistro pa, tatanong ko kung bebenta nila or hindi. Kasi meron iba kasi, pinapaputol lang yung rehistro, then gagamitin nila kapag gusto na lang ulit nila gamitin. Minsan kasi meron dalawa sasakyan, ganun, hindi masyado nagagamit, kaya pinapaputol muna ang rehistro. Pero pag hindi na kailangan, tinatanong ko kung ibebenta nila or di-dispose nila, then nag-uusap kami ng presyo. Siyempre, sa pamimili ng mga sasakyan, kailangan mo isipin din yung kailangan kang kumita. So, bibili mo siya sa price na medyo pag pinasa mo, kikita ka pa rin. In this case naman po, itong sasakyan na to, sa kakilala namin, nagpalit po siya ng sasakyan, may rehistro pa po to. So ito, actually, sinwerte tayo dito kasi binigay na lang po ito. So, actually, tubo na po tayo agad dito kasi nga again, bigay lang po ito, hindi tayo naglabas ng pera, di-dispose natin. So, kita na po tayo, all in all doon. So again, namimili po ako ng sasakyan dito sa Japan. Although paminsan-minsan lang po. In the near future, balak ko pong gawin tong isa sa talagang main na business ko. So as of now, naghahanap pa ako ng lote or lupa na marirenta or pwedeng upahan para doon ko ilalagay yung mga sasakyan or tatambak natin yung mga sasakyan na mabibili. Kasi sa ngayon, ginagawa ko kasi nangongolekta akong sasakyan, pero dahil sa limited yung space ko dito sa parking ko, kailangan ko silang i-dispose agad kasi meron akong truck doon, meron ako isang sasakyan dito, sasakyan ng misis ko at yung sa anak ko. So, all in all, Siguro mga 6 na sasakyan ang kasya dito sa ngayon. Kasi dati hanggang doon sa may talyer ko, kaya ko pa magpasok ng at least 2 sasakyan. Kaya nga lang, ginawa ko na siyang talyer, may harang na, at marami akong gamit sa loob. So hindi na namin masyadong nagagamit yun, hindi na pwede maglagay ng sasakyan doon. Kaya limited na lang. Now, nangyayari pala dito, sorry, kailangan mo nang umalis yung isang sasakyan sa harapan bago makalabas yung nasa likod kasi pahaba siya. So, pag may sasakyan ako nakukuha, nagiging limited yung space. So, kailangan mo nang, again, pag nakakuha ko ng sasakyan, kailangan ko silang i-dispose agad. So, hindi ako pwede mag-imbak ng matagal. So, sa process na yun, kung ano yung presyo ng pinagdalahan mo or gustong presyo ng pinagdalahan mo, minsan no choice ka. Kailangan mo ibigay ng mura. So, wala kang magagawa. Unlike pag tinigil mo ng matagal doon sa isang pwesto mo, pag na-hit mo yung price na gusto mo or nagkasundo kayo sa price na gusto mo, doon mo lang siya i-dispose. Unlike yung again, pag nagpresyo yung bibili sa'yo, wala kang choice kasi kailangan mo agad siya may dispose. So, again, in the near future, pag nakakuha tayo ng lote, ng pagtatambakan ng mga sasakyan natin, fully gagawin natin yung isang main sa business natin. So, sa ngayon, sa pag ganitong trabaho, kailangan mo lang ay actually financial na, actually kailangan mo lang ng puhunan para mamili ng sasakyan. Pero hindi mo kailangan pa ng lisensya. Pero sa gagabala ko, in the near future, pag nakabili ako ng mga sasakyan na hindi na gumagana or umaandar, balak ko kasi silang katayin or chop-chop. So sa ganong klase ng negosyo, kailangan mo ng lisensya. So meron na akong papel, kailangan ko na lang pilapan at ipasa para magawa ko yon. Pero again, hindi ko siya magawa dito dahil nga limited ang space. So pag nakakita na tayo ng lupa, then ipapasa ko yung papel, pwede na tayong mag-chop ng mga sasakyan at manguha ng mga parts. So again, pag ginawa niyo po dito sa Japan yon, nang walang lisensya, bawal po yon. So kung gusto niyo naman magpadala ng mga parts sa Pinas kung saan, or sa mga bansa na bumibili ng mga pyesa ng sasakyan, again, kailangan nyo ng papers, lisensya. So once na makakuha nyo yun, pwede na kayo mag-chop ng sasakyan at magpadala ng mga parts. So again, as of now, buy and sell lang ako, hindi ko kailangan pa ng ganong lisensya. Tsaka, paisa-isa pa lang ako namimili ng sasakyan. So, okay lang. So now again, masyado na humahaba to. Padaanin ko muna ng tren.
So yun, nakalampas na po ang train. So again, masyado na humahaba sinasabi ko or ang intro ko. Lagi ko guys, lilinisin ko muna to para medyo maganda naman tingnan pag pinakita ko doon or dinala ko doon sa pagbebenta ko ng sasakyan. Kasi medyo madumi po siya. Pati yung loob, medyo madumi. And again, so ito nga pala, 2011 na Daihatsu Tanto X. So actually, hindi pa po ito ganun kaluma. Maayos pa po siya. And again, nagpalit lang po ng sasakyan yung may-ari. So hindi na po ito kailangan. And sinuwerte po tayo sa atin ibinigay yung sasakyan. So again, linisin ko lang po ito. Samahan niyo ako sa proseso. Okay guys, so bago ko siya hugasan, vacuum ko muna yung loob, linisin ko lahat ng mga dapat linisin, alisin ang mga kalat sa loob. Then, hugasan natin siya sa labas at sa loob. Okay guys, so katatapos ko lang mag-vacuum ng loob ng kuruma or ng sasakyan, nahuhugasan ko na siya. Now, let's do some car washing. Okay, now, sabunin na natin.
Okay, so anlawan na natin ang sasakyan at punasan natin, tapos yung loob naman ang pupunasan natin ng basang-basa. Okay guys, so now punasan na po natin para matuyo na po yung sasakyan. And again, susunod naman gagawin ko ay yung loob naman po ang pupunasan ko para mas malinis tingnan. Now, towel dry naman natin. Ito nga pala maganda gamitin pag katapos niya maglinis ng sasakyan. Itong towel na to para mawala yung mga nagre-rainbow, yung mga makikintab. It's either sa body or sa glass. Pag ito ginamit niyo, mawawala yun. So actually, hindi ko naman kailangang linisin ng ganitong kalinis to. Kaya lang, syempre, kung gusto niyo medyo tumaas pa yung presyo ng binebenta nyo, make sure na malinis tingnan at maayos bago nyo ipasa.
Okay guys, so tapos ko na po linisin yung sasakyan. Nakausap ko na rin yung pagdadalhan ko ng sasakyan. So, instead na dalhin ko doon, pupunta siya dito at kukunin yung sasakyan. Now, pasilip ko sa inyo yung loob.